Hello guys, magluluto nga po pala ako ng pizza, Hawaiian at saka vegetarian. Kaya today, mamimili po ako ng mga ingredients na gagamitin kasi homemade po yung aking gagawing pizza. Tara guys, samahan niyo ako sa
Hello guys, good morning! Dahil nga po nag-house arrest ako sa kapitbahay na Pinay, dahil nakikain ako doon ng maghapon, ayan, mamamalengke rin ako dito sa Burton's at magluluto ako ng pizza for dinner tonight. Ayan, naghahanap ako ng flour kasi ako yung gagawa ng dough. Homemade. Ayan guys, nakahanap na ako ng flour. Tapos maghahanap ako ng ibang gagamitin. At ayan nga guys, inahanda ko na yung gagawin kong dough ng pizza. Ayan yung flour, saka yung yeast, ihahalo ko na dito. And then, mamasahin ko na po hanggang sa maging dough.
No.
Eto na po pala yung dough na nirest ko ng 30 minutes. Tignan nyo naman. Suntukin natin para mawala yung air.
One
Yan.
But I don't worry about that until 75. But no, I've just been short of breath. It happened yesterday morning.
You can breathe properly?
Oh, I was stuck yesterday.
You can breathe properly?
Ayan guys, papunta na ako doon sa kapitbahay kong Pilipina. Dala-dala ko yung aking pizza pan. Bago, fresh dough, kakagawa ko lang kanina. Ang aking mga ingredients. Ayan. Andito na kami.
Anong hiwa ito, be? Kahit ano, be?
Oh, pa, ano, kahit ano na.
Okay, sige.
Pwede lahat na.
Sabagay, pag kinain mo, manguyain din naman natin.
Oo. Pag kinain yan, nguya naman. <laughs> Diba? Ayan. Dito ako magdi-dinner sa kabilang bahay. Kasi kahapon, <laughs> nag-house arrest ako, wala akong dala. Ngayon, nagdala na ako. <laughs> Nakikain lang ako kasi ano lang kami. Yan.
I'm helping Demelyn doing her special pizza.
Yan. Oo. Para ano, syempre, malay mo, kabalik ako, di ba?
Yeah. Yeah, who knows, she might own a restaurant here, a pizza shop.
Kaya nga eh.
Take away pizza shop.
Balik ako.
Drive-thru pizza sa.
Yep.
Oo, drive-thru pizza.
Yeah.
Pwede rin.
And the mini bar for Robert.
Madali lang naman to.
Sige.
Kasi tin itong ginawa ko eh.
Gimasan.
Yan, sarap-sarap.
So yummy.
Pupunta kami sa park. Kasi hindi naman siya masyadong mainit para makapaglaro yung mga bata. Diba? Nag-house arrest ako kahapon. Ayan. Nandito na naman ako ngayon. <laughs> Tignan nyo. Tignan nyo guys, how thin it is.
Oo. Tapos hindi yan kasya sa akin, labas sa bilbil ko dyan.
Yan. Very thin.
Wow.
Ito pa isa. Yung isa, niluluto ko pa. Ito yung thick. Diba nag-request ka ng thick?
Gimas?
Ay, oo.
Agbangdo?
Oo, mabango.
Lagyan pa natin ng foil.
Pwede sa ano, kahit cling wrap na lang. Mabango daw sabi ni Jasmine. Ganda, gusto ko talaga yung oven mo, mainit.
Oh?
Oo, saka
Gas eh. Ano ba yung ginagamit mo? Kuryente?
kuryente siguro yun.
Yeah, matagal talaga ang kuryente, eh.
Kaya pala, ang tagal.
Oo, matagal ang kuryente.
Naghihintay ako ng kay tagal. <laughs> Diyos ko. Kaya nga nagtataka ako, ang bilis naman. Kalagay ko lang 5 minutes.
Huwag mo kalimutan yung rolling pin mo, ha. Hanapin niya ni Mick.
Ay, oo nga pala no. <laughs> Magkapit bahay naman kayo eh.
Hmm.
Para magkapit bahay naman kayo.
Ha? Hindi nga ako kilala nun eh.
Oo. Sige, pagbalik namin. Ako, marami pa tayong bonding.
True.
Ayan, tignan nyo naman guys. Ayan, yung tick.
Baka i-post niya sa notice board. Ay, yung rolling pin ko. Sino ba yung dinalhan ni ano, ni Demilin? Pakisuli nga. Gagamitin ko.
O, check mo Jasmine itong ita. Check natin yung nasa ano, ilalim. Sasabog yung cellphone.
Yung veggie.
Yan. Yan o. Oh. Mabango daw.
Wow, ang bango.
Yan, lutuin pa natin ng konti.
O, kunti pa.
Pretty.
Yan. Ayan nga guys, dahil nga luto na yung pizza, pumunta po kami sa may park at dito na kami kumain ng pizza. Ayan guys. Sila nga po pala yung mga nakilala kong kababayan dito sa Euroa, Australia.